Ah, ito guys, ah, mga ka-adventure, ito yung site na naiwan namin. Ah, sa bukid namin to. Merong malaking mata dito na tunnel sign sa taas ng bato. Itong boulder nga pala ito ay nasa pangpang at nakadikit sa pangpang siya. Kaya tapos linagyan ko ng tansi yan dyan. Tapos nilinya ko dito, dito sa may butas kasi, kasi may butas to dito sa gilid. Tapos hindi na siya dumati, hindi, hindi na siya nakapunta doon, hindi na umabot doon kasi dito na bumangga yung tansi sa pormang heart na bato. Yan. Tapos yung pormang heart na bato nakaturo yan dyan sa baba ng malaking bato. Tapos dito, yan, yan tansi, yan yung tansi na nilagay, nilagay ko. Tapos nakalapat yan diretso dun sa may tunnel entrance na tunnel na marker. Tapos ito yung mata, deposit marker. Tapos dyan, apat yung butas na yan, apat. Ito lang isa yung kakaiba kasi may butas sa gilid papasok. May butas siya na isa at may butas sa papasok. Yan yung heart na bato. Tapos ito yung dulo ng heart. Yung heart na bato, ah, nakadikit rin yan sa may pangpang. Tapos pagdating dyan, dyan ang bumangga yung tansi. Tapos yung dulo ng heart, ah, tinuwid ko na lang yung tansi sa dulo ng heart. Yan, tinuwid ko na lang yan dyan. Tapos pagdating dyan sa dulo ng heart, may makikita ka dyan na ah, marker rin. Yan, sabay butas rin. Yan o, tuwid na tuwid yan papunta dyan. Tapos yan yung dulo ng heart. Tapos dito yung staka. Tapos bumalik yan dyan sa gilid. Kasi meron ring marker dyan. So, yung forma ng tansi dyan ay naging triangle. Tapos meron siyang biyak, yung bato may biyak siya pababa. Ayan yung bato malaki. Malaki yung batong yan mga adventure. Tapos yung bato, iniprapan siya sa gitna ng bato sa baba para hindi ma hindi bumaba yung bato na malaki. Eh, lagyan ng riprap na mga maliliit na bato sa gitna talaga ng mga malaking bato. Ayan. Tapos yan, butas namin yan, mga medyo mababaw pa yan. At saka sa ano, butas namin dyan mga ka-adventure, iba-iba yung kulay ng lupa. Sa ibabaw, mga, parang mga biscourse or mga durug-durug na bato.
Yan. Yan yung, bale yan yung digging spot yung nasa loob ng tansi. Yan yung nangyari. Kasi meron yung mga, mga pointer. Yan. Mapapansin nyo mga ka-adventure, meron yung mga pointer. Yan. Tapos pabalik din siya dito sa merong ah, hugis puso na bato. Tapos yan na yung yung <clears throat> yan na yung ano, susundan namin papunta sa baba, yung biyak ng bato. Tapos yung mga arrow na double arrow yan mga ka-adventure, kung mapapansin nyo, double arrow yan. Arrow sa baba tapos naging arrow rin sa itaas. Ah, yan yung kailangan sundan. <clears throat> Yan, tingnan nyo mga ka-adventure yung lupa, iba-iba na yung kulay. Yung sa ibabaw niyan, brown talaga. Sa ilalim para ng simento. Sa brown, tapos meron pagdating yan sa brown, yung kulay dyan sa pangalawa is para siyang golden yellow. Nalo sa buhangin. Yan. Yan yung bato. Pero delikado na operasyon to mga ka-adventure kasi yung nangyari dito, ah, yung bato malaki. Yan yung sign nakuha sa ilalim. Para siyang ah, eroplano na hugis. Eroplano na bato. Yan. Tapos yan sa pag pagdiging namin, pagtistig, yan din rin nakuha, parang muhon. Muhon yan. Ah, naka, nakaumbok dyan sa gitna talaga ng digging spot. Yan, yan yun. Tapos pagdating sa mga parang four feet, yan yung nakuha, dalawang bato, tinabas. Nakatayo yan, parehas yung tulis, nakaharap sa baba. Parehas yan. So, yung nangyari dyan is kung magkatabi sila, pero medyo mas nakailalim tong isa. Hindi yun, hindi siya naka, hindi parehas yung uh, lalim nila. Yan, cutting talaga yan mga ka-adventure. Yan yung mga marka talaga pag yung uh, digging spot is ano, positive talaga. Yan o, tingnan nyo. Dalawang marker yan. Magkaiba pero magkaparehas yung itsura. Ayan yung makukuha talaga sa ilalim pag positive yung area. Yan. Parehas yan. Yung likod, parehas yung likod niyan. Tingnan nyo mga ka-adventure. Parehas yung likod niyan. Yan. Parehas yan, di ba? <clears throat> Hugis box. So, ibig sabihin, merong dalawang box sa baba. Pero, yan yung susundan. Yan yung susundan na papunta sa baba. So, medyo malalim pa mga ka-sis kasi uh, gaano kahaba yan, ganon rin ka uh, taas. Convert mo yan ng inches, convert mo yan sa meters. So, doble yan sila. So, magiging doble yung uh, uh, deepness.
Medyo malalim talaga. Ah, yan. Yan, kung titignan mo yan, saang parte talaga, parehas talaga yan sila. Nasa ilalim yan mga ka-adventure, wala yan sa ibabaw. Ilalim yan nakuha. Yan, ilalim dyan yan nakuha. Hindi yan nakuha sa ibabaw na parte. Malalim na yan, makita naman sa bato na yung bato kulay dilaw na, ibig sabihin matagal na nakabaon sa lupa. Kaya yung mga bato-bato sa baba is mga nag-crack na. Hindi na, hindi ano, hindi normal, hindi yung mga bato na normal yung pagka hugis. Ibig sabihin biniyak ng kusa. Sinadyang biyakin, basagin yung mga bato sa kanilagay. Yan yung ano, meron niyang sa gilid ng bato, meron siyang uh, pointer na ma, ma ano mo masusundan pababa. Ito is ano na pending na trabaho.